Good morning, guys! Galing nga pala ako sa talipapa. Namili ko ng mauulam namin. Bumili lang ako ng baboy, kalahating kilo. Tapos itong manok, kalahating kilo din. Tapos yung gulay. Yan guys yung napamili ko. Ngayon nga pala guys, itong baboy ang lulutuin ko. Guys, hugasan ko lang itong mga nabili kong karne. Siya nga pala guys, yung ilan dito, ito yung lulutuin ko ngayon. Ito guys, itong dalawang piraso guys, lulutuin ko. Tapos tong isa, ire-rep ko muna. Sa rep, stock sa rep para pag kailangan ko ng baboy, hindi na ako pupunta sa labas. At eto naman, hugasan ko tong manok guys. At ayan na guys, nahugasan ko na. Re-rep ko lang to guys. Lalagay lang natin sa rep ng chicken tsaka yung atay. At ayan na guys, nilagay ko na sa roll bag bago ko ilagay sa lalagyan. Para pag hindi siya madudurog. Ayan, tinanggal ko nga pala to guys yung mga taba-taba ng manok. Yung nakalagay sa atay balunan, tinanggal ko. Ayan siya guys. Oh. Tapos guys, ilagay ko lang dito sa lalagyan bago ko i-rep. Yan, lagay ko lang dito sa Selecta. <laughs> Ilagay ko lang dito para kunwari may ice cream kami sa rep guys. Ayan. Guys. Ito nga pala guys yung hiniwalay kong karne ng baboy. Papalambutan lang natin to.
At ayan na guys, sinalang ko na yung papalambutan natin karne ng baboy. Samahan niyo ako magluto guys. Sasama ko na nga palang palambutan itong mais, sibuyas, saka gabi. Okay. Guys, lagay po tayo ng asin. Tingnan natin guys kung malambot na yung baboy. Malambot na guys. Ilagay na po natin tong gulay. Naglagay na nga pala ako ng paminta guys. Ayan. Hindi lang na-videohan. At ayan na po guys. Luto na po ang aming pananghalian. Nilagang baboy. Salamat sa inyong panonood.